Walang baha na dito. Sa inyo, sa likod nyo.
Hindi makalusot dyan eh.
Oo, hirap dun. Hindi, konti ulan. Basa na talaga dun, pre, eh.
Ang lalim.
Lawa kasi dati yun eh. Inupa eh.
Hindi, inarangan din kasi dun sa may Tagusan.
Master, good morning po.
Ah, good morning. Dito ka. Ano nangyari sa'yo? Ba't namamaga ito?
Ano po sa motor? Ay,
Nasimpla ka sa motor?
disgrasya po sa Meron po, sir.
May x-ray ka? Tingnan ko nga. Kailan ka na disgrasya?
Nung ano po, last Friday. Bali pang 3 weeks na ngayong Friday.
Ah, bago pa. Bago pala eh. Tignan ko muna, ano bang... Sana wala kang fracture. Pag may fracture ka, tabla tayo.
Hindi, wala naman. Ito po yung nakatupi. Ang galing.
Muso.
Hindi ko siya matupi, master eh.
Idol, suspicious to, idol. Suspicious. Hindi siya totaling na fracture pero parang nag-crack siya, idol.
May ano po dito, master, may nakalagay. Kasama sa binigay.
Ayun. Hindi, dali. Alam mo, ganito yan. Pag nag-good ka sa ganito, pero yung tao ang kakamustahin ko kung anong lagay. Hindi porkit, kasi yung iba hindi na nila kinukonsider na mga ano. Oh? Yan, isa.
Pero ito po, wala naman ang araw.
Dalawa.
Ito kasi yung ano eh.
Hindi, idol, mas naiintindihan ko to kaysa sa'yo. Alam mo ba? O, negative. Ngayon, sabihin na natin negative. Pero, yung impact kasi, yung gitna na yan, yung gitna na yan, yung gitna na yan, gagalaw yan. Gagalaw yan, siyempre sa lakas ng pak. Motor ka, di ba? Sabihin natin natumba ka na ng pag ganun. Sabihin natin, granting na natumba ka lang ng ganun, hindi ka mapapracture. Maaring, siyempre yung bigat mo, yung bigat ng motor, tutukod to. Nagkasugat ka ba sa tuhod? Hindi naman.
Ito po dito sa taas. Tanggalin ko na, master.
Sa taas. Sige, tanggalin mo. Maaring dumiin ito. Ito, dumiin.
Ito po yun yung ito. Dito yung dumi.
Yan, dumiin yan. Kasi dito sa ano.
Kaya parang lumubog to, no?
Oo, yun ang ano. Sige, buksan mo. Kaya nga sabi ko sa'yo, gumalaw yan. Suspicious yung ano niyan eh. May suspicious ako nakikita dito. Ito. Pansinin mo itong ano na to. Itong nasa gitna na to ah. Yan parang may ano. Yan, ayan. Yan. Pansinin mo yan ah. Sa kabilang view meron din. Kaya, Tignan mo siya oh. Di ba? Yan ang ano dyan. Ngayon, tignan mo.
Yan, nakita mo na. Mga ganyang tagpo. Nakukuha yan. Siyempre, disgrasya yan eh. Kumbaga, tumalbog kaya, yan dito. Yung dito mo, pansinin mo yung dito mo.
Opo, parang dumikit po.
Parang dumikit tapos may naka... Ayan o, umuka. Yan o. Pansin mo. Kita mo na? Oo. Ganyan. Hahatakin ko lang to. Wala mo nang pitik sa gilid. Iuunat natin ng ganun tapos gugulatin lang natin ng ganun para, di ba parang nakalubog? Yan. Ano naman yan eh. Safe naman yan. Basta pag ganun-ganun lang. Pag ganun-ganun lang. Tapos babandage natin ulit. Mamasasin ko lang muna. Basta ito kakainin niya, no? Tignan mo.
Oo nga, pumayat nga eh.
Oh.
Parang ano no, lumubog.
Wala na nga, oh. Kinain na, oh.
Hindi. Hindi siya magalaw mga ganyan lang po. Pero pag ginagalaw, masakit. Ito masakit na. Pag ganyan, ganyan, ganyan.
Ganun yung mga swing mo. Tapos wag ganyan ang bilhin mo. Bumili ka nung ano. Bumili ka nung ano. Parang mobilizer. Tapos,
Parang ano po yun, parang knee support yan.
oh, yung i-support na may ano dito.
Okay, parang may matigas dito.
Para hindi ka nasasaktan. Oo. Wala, ano to idol. Tatanggapin mo pa to dahil siyempre, nasa disgrasya ka eh. Disgrasya to, hindi to ordinaryong twisted knee. Kung twisted knee lang to, hahatakin ko to ng pipitikin ko to left and right, tapos hahatakin ko to. Pero ito, hindi to ordinaryo. Medyo magkukonsidera tayo ng pag-iingat. Nakita mo naman yung treatment dito, pinipitik ko yan.
Kaya nga po eh.
Pag sa mga basketball lang kasi kabisado ko yung x-ray. Ngayon, yung pinakita ko sa'yo, mapaghihinalaan mo talaga may umangat doon dito. Tsaka kita mo yung tsura ng tuhod mo pag ano, nakababa ito.
Parang umangat nga po, no?
Nakababa ito.
Parang umangat.
Oo. Ngayon, hatakin ko lang yan. Bumaba to, itututukuran ko to rito, tapos sisipain ko. Hindi naman malakas sa sipa. Tutukuran lang. Palambutin ko lang muna yan.
Masakit.
Hindi naman masakit yan, kaya man. Aalalayan natin kasi namamagay, oh. Kita mo yung ano mo. Kita mo ba yung orka ng ano mo? O, may orka ba? Wala. Bilog na bilog. Parang bola. Gumaling lang yung sugat, pero yung loob, yung full trauma na inabot nito.
Kaya nga po masakit po. Ayun po masakit. Nasa baba.
Ganyan lang, masakit na yan.
Hindi naman po. Yan lang parte. Pero yung hawak niya, ayan po yung masakit.
Ito.
Lalo na po pag itutupi ko. Yung una po natutupi ko eh. Hanggang ganyan lang. Pero hindi ko naman po matapak.
Wag mo muna ipilit kasi dapat ito may ano ka muna. May tungkod ka muna. Ako nangyari na sa akin to. Ang tagal na recovery. 6 months. Akala ko nga lumpo na ako eh. Akala ko talaga lumpo na ako kasi natuhod ko yung ano.
Parang
Hindi ako nasembla, tumalon lang ako. Tinamaan ng tuhod ko. Tumama yung dito ko sa ano, sa tuhod yung patay na kahoy.
Hindi talaga natutupi yan eh. Straight lang talaga. Pag nananaginip pa ako, nagagalaw ko ng ganun. Sobrang umiiyaw ako sa bahay nun eh.
Hindi pa pala siya maayos agad 'no.
Ipa-MRI mo to para malaman mo kung ano yung ano. Pinaka the best. Para malaman mo kung ano yung ano. Tapos pabasa mo sa akin. Tignan natin kung ano yung na-damage. Ito kasi, talagang medyo magiging careful talaga ang movement natin dito kasi delikado to, baka mapatid pa yung mga may warning. Pag pinitik ko rito, gumalaw yung nasa loob, doon nakakapit yung ACL eh. Yung ACL, PCL sa gitna. Yung sa unahan, ACL ang tawag doon. ACL ang tawag doon. Delikadong pag napatid kasi yun. Na nakaramdam ka ba ng ano? Nung una, nag-lost power siya, parang hindi mo na maikilos.
Oh, parang mabigat nga po 'pag hindi ko po maiangat.
Ibig sabihin kasi, may na anong, ano dun, connection, parang sa wire or ligaments, ganun.
Opo. Masakit yan, idol.
Hindi, magugulat ka lang. Roy, diyan mo hawakan. Yan. Sige, diinan mo. Kaya?
Sige po.
Wala, hindi naman masakit yan. Isa pa. Oh, hindi naman masakit eh. Tiisin mo lang to.
Hindi po, sige po.
Ito kasi bumaba to. Ito kailangan nating itaas yung nasa may ano. Aka na yung bandage. Bili ka ng mas maganda rito.
Yung luma na po yun.
Kaya nga, bili ka ng mas maganda rito. Yung may ano sa gilid, parang mobilizer. Na, magdudusa ka pa na ilang buwan nito, idol. Yun ang estimate ko rito.
Akala ko katulad ng sa mga napapanood ko. 'Pag gano'n okey na.
<laughs> Ang problema, siyempre may assessment tayo, hindi.
'Pag pitik okey na.
Nawawala na nga yung muscle mo rito, idol, oh. Alam mo, ibig sabihin nun, may mga napunit na tendon mo. Yun ang ano nun. Once na ang muscle mo nag-react, hindi na nag-develop, sa yun. Anong gusto ko?
Pamitik.
May gumalaw. Yun lang may nahanap natin eh.
Tapos, bumili ka ng pau. Araw-arawin mo lang. Ganyan.
Ano po yun po?
Ayan, ganyan. Ganyan-ganyanin mo yung mga muscle mo. Kasi hindi mo na napiplex to. Kaya kailangan ikaw na magganyan-ganyan, no? Roy, penging ano. Ganto-gantoyin mo lang, oh. Na, kahit saan, mayroon to sa mga Mercury, sa South Star Drug, sa mga lahat ng ano, leading ano.
Saan po makakabili?
Ganyan-ganyanin mo, oh. Yan, para mabuhay siya. Kasi pagka ito, natahimik yung mga muscle mo kasi alalay ka ng alalay, hindi mo madin.
Pero yung masakit po pag nanutupi, hindi mo siya
Ano pa yan, idol? Mag-aantay ka pa ng ilang buwan yan, maniwala ka sa akin. Kumbaga, relevant yung naging tama ako sa ganito eh. Yan. Tama yung sa akin.
hindi siya pwedeng ano, tupi.
Pansinin mo, tumutunog ang lakas. Hawakan mo. Para malaman mo na ayan oh.
Na ano.
Kasi nga, nagkaroon ng scratch.
Kaya
Talagang ganyan ako maglakad dun, oh. Nakatungkod ako. Hindi pwedeng ganunin, oh. Yung ganunin, tupi ng pag ganon, paharap, pag ganyan. Kunting tupi lang, sumisigaw talaga ako. Bilihan mo to ng ano, magdudusa ka pa talaga nito, idol. Yun ang ano ko dyan.
hindi pa siya pwedeng ano yun ngayon, no?
Subukan mong ano yan. Tignan mo kung ano yung pagbabago.
Ngayon, parang nabawasan siya ng konti. Pero ang sakit pa rin po dito banda.
Nabawasan siya. Eh, okay lang yun may sakit. Ang mahalaga nabawasan. Ngayon, kailangan mo ng ano yan, idol. O, tignan mo, mas malakas na.
Ah.
Ang kailangan mo na muna niya ng cane. Yung ano muna. Hindi, huwag mong puwersa yung sarili mo.
Wag ko siya yung itapak na tapak na tapak.
Oo, huwag mo muna puwersa yung namamaga nga eh. Kita mo na maitsura ng tuhod mo, lubong-lubo, pabilog. Ang kailangan niyan, meron ka muna ano. O yan, may kasama ka naman, ganun ka muna. Huwag mo munang ipilit idiin kasi nakukompress lang yung pamamaga sa loob. Hindi nakakatulong. Kaya kailangan yan, may sandigan ka muna. May narinig na akong gumalaw sa loob, mas maganda na yun para sa akin. Tignan mo, hindi ka nasaktan. Kailangan lang iangat ko yun eh. Tumulak tong pababa oh.
Kaya nga po parang lumubog to eh.
Kaya tinadyakan ko yun dito. Pag pinitik ko kasi sa gilid yan, meron akong nakikita kasi sa loob na hindi advisable.
Hindi siya kaya.
Hindi lahat kasi ng ano, katulad yan, ini-expect mo. Pak, eh, sa mga twisted din lang sa mga basketball lang yan. Eh, ikaw hindi ka naman twisted din. Same lang ka tapos nadaganan ka pa ng motor. Eh, syempre, mas maganda dun tayo sa safe. Hayaan mo munang pag 3 buwan na, pasyal ka uli dito. Titingnan natin kung ano yung development. Pero ang duration niyan, idol, 6 months talaga yan. Bata-bata ka ba naman, mabilis lang yan.
Kung ano yung ano, makakaano sa'yo, pagkaanin mo muna. Huwag mo muna ipilit idiin kasi namamaga yung loob. Lalo ka lang masasaktan. Okay? Tapos bumili ka ng ano.
3 months. 3 months pa po bago.
Idol, wala. Ayan na. Yan ang consequences ng semplang eh. Yun ang ano ko niyan. Eh, kahit subukan mo rin magpaano sa ortho, tanungin mo kung ano yung duration ng ano. Tanungin mo kung ano yung duration ng mga.
Parang iyaan siya ulit. Titingnan ko.
Kung may kakilala kang ano, kung may kakilala kang mga ortho doctor o may close friends kayo, mga ganyan, mag-ano ka rin sa kanila.
Ngayon lang, 30 minutes lang. Kuryente din.
Mag second opinion or third opinion. Kasi nag-x-ray ka na eh. Pangalawa ko, third opinion ka. Para ano, mas maging ano ka, mas mapanatag yung kalooban mo. Sa akin kasi ang ano ko niyan, ang assessment ko sa'yo, nangyari kasi na sa akin yan, kaya alam na alam ko na yung mangyayari dyan eh. 6 months. Ano yan? Full recover. Okay?
Sige po.
Mag ano ka muna, magsaklay ka muna, idol. Best.
Balik na lang po ulit pag.
Oo, sige, idol. Tapos bumili ka na ano, saklayan mo muna siya, tol, huwag niyo muna idiin. Wala talagang nangyari. Ang di inaasahan.
Saan po nakakabili ng...
Eh, syempre, gumawa talaga din na-adjust eh. Eh, kaso hindi pa natin expectin talaga na full ano, heal. Okay?
Sige, thank you.
Ingat ka.